Ang munting kuting ay nag-iisa. Wala na ang kanyang ina. Takot na takot siya. Namimiss niya ang kanyang ina. Isa pa lamang siyang maliit na kuting, kailangan niya ang gatas ng kanyang ina. Kailangan niya ang init nito. Mag-isa na lang siya. Malaki at nakakatakot ang mundo. Pakiramdam ng kuting ay nawawala siya. Hindi niya alam ang gagawin. Kailangan niyang maging matapang. Ngumiyaw siya ng ngumiyaw, pero hindi bumalik ang kanyang ina. Mag-isa na lang siya. Ang mga unang araw ay mahirap. Gutom na gutom ang munting kuting. Nilalamig siya. Nami-miss niya ang kanyang ina. Naghanap siya ng makakain. Hinanap niya kahit saan. Wala siyang nakita. Gutom na gutom na siya. Naulanan pa siya. Basang-basa at giniginaw siya. Wala siyang masilungan. Pakiramdam niya ay nag-iisa siya. Pero hindi sumuko ang munting kuting. Patuloy siyang naghanap ng makakain. Kailangan niyang mabuhay. Unti-unti, natuto ang kuting. Nakahanap siya ng mga lugar na mapagtataguan. Nakahanap siya ng mga tira-tirang pagkain. Nagsimula siyang mabuhay. Natuto siyang manghuli. Nakahuli siya ng daga. Naramdaman niya ang pagmamalaki. Natututo na siyang mabuhay mag-isa. Nakahanap siya ng mainit na lugar para matulog. Nasa likod ito ng isang bahay. Tuyo at ligtas ito. Medyo gumaan ang pakiramdam niya. Hindi na takot ang kuting. Malakas na siya. Isa na siyang survivor. Nagawa ito ng munting kuting, nabubuhay siya, malakas siya, matapang siya, hindi siya sumuko, hindi siya tumigil sa pagsisikap. Isa siyang tunay na survivor, paalala siya sa ating lahat. Huwag sumuko, mas malakas ka kaysa sa iniisip mo. Maging katulad ng munting kuting, maging matapang, maging malakas. Huwag mong sukuan ang iyong sarili.